Slipper mo, Tinggay!
Inabot na mo
Hindi pa yan yun.
Doon, no?
Wala pa akong mukha dito ako naman.
Oh, doon kasi umaagos yung tubig eh.
Go for the gold!
Malibos na ginaw. Ang maduwan na sakaw.
Ha? Doon.
Pura lang putak na.
Hi! Pangatlong batis na to. Ay, ilog. Kakainis. Kaya pa! 15 na lang yung waistline namin.
<laughs> Go YouTube. Maganda yung mga agpaiso ato eh.
Hindi kasi sa main ang pinuntahan namin na daanan. Kasi sa kalsada lang. Shortcut, ang wala na. Long cut.
Ano lang ba din? Ano mo sabihin ko tawag? Smart ba siya?
Oh, Juliana, kaya mo? Mata na. Lumak.
Halika, magbakit ako. Halika ah.